Ayan. Good evening po.
Evening po, first time namin mag-tricycle.
Wala kami sasakyan. Ayan. Pumunta kami kay Inay. Doon kami mag-dinner. Oh, si Ninita, sinundo pa ni Tito Herns. Ayan, kaya ayan, nag-tricycle kami. Ayan si Nia. Oh, ano? Kaya kami nakakamas. Ayan. First time ni Maylin mag-tricycle papuntang Pasita. First time nilang mag-commute. Ayan. So, ayan, papunta kami kay Nanay. Magkikita-kita kami doon ni Nanita. Ayan. May tunog. Hi!
Hello.
Ayan, ayan na po si Ninita. At dito kami, si Ninita po ay kasusundo lang din ni Tito Herns. Dito po nagdiretso, galing siya sa school. At nandito kami kila Nanay. Dito po kami mag-dinner. Ayan. At si Nini, Maylin, kanina naabutan ko, may pinanonood. Ano yung pinanood mo, Maylin?
Pinsan ko po.
Oo nga, ano, na-vlog ni Daddy Paul na.
Opo.
Paano nga napunta yung tarpaulin mo dun?
Hindi ko po alam eh. Sabi nga ni Mama, ano daw, sabi niya, ano daw, kunin daw niya kasi para may ano daw, ano basta.
Ah, ibinigay ni mama mo.
Opo.
Na, ang layo, ano?
Ang layo eh.
Ang layo ng pinagpuntahan, mga ilang kilometro din. Ilang <laughs> miles mula sa... Ang layo ng pinagpuntahan, no? Nagulat sila, ano, sila Daddy Paul, saka si Mang Eli, bakit may napunta yung tarpaulin mo doon? Kala nila nilipat na yung bahay. <laughs> Ayan, at napanood ni Maylin, ano? Napanood ni Maylin. <laughs> Ayan, maingay po dun sa labas kasi dumating yung aking kapatid. Ayan, kaya nagsama-sama ulit kami dito. Ayan, galing. Dumating yung kapatid ko, galing si Tito? Galing Europe.
Europe.
<laughs> Oo, galing Europe siya. Oh, ayan, oh. Ayan.
Malayo ah.
Oh, malayo din. Ayan, at si Maylin, kakamustahin natin yung, ano yung reaction mo nung nakita mo yung pinapanood mo, nandun yung tarpaulin?
Nagulat po ako.
<laughs> Nagulat.
Nagala yung tarpaulin mo. Pero sa isang banda, dati daw nasa kwarto mo yun, ano?
Opo.
Nasa kwarto ni Maylin. Pero napunta at least, ano yun, kumbaga, naging silbing sangga nila doon sa bahay, no?
Opo.
Oo, parang sangga. Kaya lang nakakaagaw pansin. Pag dumaan ka doon sa kalsada na yon, makikita yung mukha mo. <laughs>
Kaya nga eh, sabi nga nila ano daw, sabi marami daw nang hanap sa akin doon. Gusto daw nila ako makita.
<laughs> Ayun. Oh, at tapos ano pala yung feeling mo, Maylin, no? Naalala ko yung kwento mo nung nakaraang araw. Ano yung pakiramdam mo na nailabas mo na yung tinatago mo dun sa dibdib mo na gusto mo ma-share?
Masaya po.
Ah, masaya kasi naikwento mo yung ano, no?
<laughs>
Parang lumuwag ba sa dibdib?
Opo.
Ayan, nakaluwag daw sa dibdib. Ayan po. Ayan, kasi tuwang-tuwa si Maylin kasi lumuwag sa dibdib na yung kanyang pakiramdam. Hi, Net! Ayan, si Ninita kasi pagod na. Parang pagod na pagod si Ninita. <laughs> Ayan, maya-maya uwi na rin po kami. Ayan, at dito lang po kami nag-dinner kasama si Mother. Ayan po, oh. At si ni Maylin, ayan, napanood niya, lo, ang tarpaulin ko nakarating dun. Paano napunta yun dun?
Ang tarpaulin ko?
Oo. Sino yun? Sino yun? Kapatid ng? Bale, ikwento mo doon.
Ano po, yung kapatid, yung si Papa saka Papa ni Madili at saka yung mama nung ano, yung nakita ni Daddy Paul. Magkapatid po sila.
Magkapatid.
Tapos yun din po yung babae, ayun din po yung panganay ng kapatid ni Papa.
Ah, kaya pala. Ibig sabihin, doon talaga kayo dati nakatira? Ano yan?
Opo, doon kami dati nakatira.
Ah, ang layo nga. Talaingod. Malayo sa bayan yan?
Di ko po alam eh, bata pa po. Dati po nagkita kami kay ate, ano, yung nakita ni Daddy Paul, 6 o mga 5 pa po ako noon. Tapos hanggang ano, ngayon, yung pag-uwi ko pa lang nakita ko sila.
Matagal na kayo hindi nagkita?
Matagal na kami, may anak na siyang ano.
Tatlo na ano?
Tatlo.
Parang bata pa siya.
Bago ko siya nakita.
Parang kahawig nila, ano, yung kulay nila ni Nita, ano, yung mga Umali.
Kahawig.
Kasi yung kulay mo, ano eh, kay mama mo, ano?
Opo, kay mama. Kila ano yan, Nanay Lorna.
Taga doon ang lola mo? Bale, taga doon ang lola mo dati. Doon din nakatira lola mo?
Opo.
Mo nang umuwi ka, nakita mo?
Hindi ko po siya nakita po kasi malayo po yung sa kanila. Kasi ano daw sila, hindi na daw nila kayang maglakad sa malayo.
Tapos hindi mo rin napuntahan pala?
Hindi ko po napuntahan kasi malayo, isang araw din lakad.
Isang araw? Ang layo.
Napunta ko pa po sa ano, daanan pa yung Alon, Gumitan. Sa marami pang dinadaanan na ano, barangay.
Kaya pala. Ayan. Di ba? Ayun. At
Ayan, bye-bye. <laughs> Tsaka na ulit tayo magkwentuhan.
<laughs> Kasi may pasok po.
Kasi may pasok po kasi kami bukas.
Nakagawa ka na ba ng assignment?
Tapos na po kami.
Ano yung ginagawa mo? Ay, yung assignment mo?
Ano?
May assignment ka eh. Ano yun? Ano yun sa Pilipino? Ano yung mga assignment mo? Alam mo bang kantahin yun?
Hindi ko
Kasi si Maylin may assignment. Lipunan? MAPEH.
MAPEH po.
Ah, may assignment. Sige nga, alam mo kantahin. Kantahin mo nga.
Ano kaya to kantahin? Hindi ko alam.
Oh, sige. Ay, tingnan natin ano ba yung pinapakanta sa inyo.
Ay, Ang Bayan Ko.
Ayun.
Ito alam ko to. Ang Bayan.
Oh, sige, Kantahin mo. Kantahin mo nga. Kantahin mo daw.
Ang bayan ko'y tanging ikaw.
Ayun.
Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kong nalaan ba yun? Ano ba yun?
Na lagi kong paglingkuran.
Na lagi kong paglingkuran ang, ano yun? Ang laya mo'y babantayan.
Pilipinas kong hirang. O, alam mo ito, Ninitay? O, ulitin namin. Kakanta po kami ng ano, Lupang Hinirang ba ito?
Hindi po.
Hindi, ano?
Ang Bayan.
Ang Bayan Ko. O, sige, kakanta daw kami ni Maylin ng Ang Bayan Ko. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan, na lagi kang paglingkuran, Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Okay, kailan ko pinaawit?
Ah?
Kailan inaawit ito ang bayan ko?
Di ko po Pag ano?
Kapag? <laughs> Kapag ibinababa ang watawat.
Basta pag ibibinta, Ibaba na, ibaba.
Oo. Okay, di ba may flag ceremony? Ito naman, flag retreat. Okay, flag retreat yan. Kasi ano nila to sa music. Yan. Ano naman ito? Alam mo ba itong kantahin? <clears throat> Okay na.
Ako'y Pilipino.
Oh, ako'y Pilipino.
Ako ay Pilipino, ang dugo ko'y maharlika.
<laughs> O, kantahin mo nga.
Hindi ko alam.
Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Likas sa aking puso, adhikain kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay ng perlas ng silanganan, wari na tipo ng kayamanan ng Maykapal. Oh, <laughs> yung boses ko, ano na, <laughs> pagod na, maghapon na. <clears throat> Oh, ulit. Hindi, kasi para mapamiliarize ka lang dun sa tono kasi hindi alam ni Maylin. Bigay sa aking talino, sa mabuti lang laan, sa aking katutubo, ang aking mapagmahal. O, chorus. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Ayun, nakuha na ni May. Isang bansa, isang diwa ang minimithi ko. Sa bayan ko't bandila, laan buhay ko't diwa. Ako ay Pilipino, Pilipino ko't buo. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Ang Pilipino ay ako.
Ako'y masakit na lalamunan.
Eh, iba pala magkanta tayo nito eh.
<laughs> Ang daming kanta ni Maylin.
Yan, yan, yan.
Hindi pa daw niya alam. At least nakuha mo na. Alam mo na yan.
Ba.
Oh. <clears throat> Masakit na yung lalamunan. Kay maghapon ba naman ako <laughs> yung mga bad, oo, di ba?
<laughs> Masakit talaga na. Uli, ba?
Kailangan pa i-rest ulit yan. Oh, ito, bayan ko. Assignment mo din to.
Apa?
<clears throat> Alam mo yan?
Hindi po.
Hindi mo alam? <clears throat>
Ang bayan ko'y Pilipinas.
Ah, ganito yan.
Ano?
Bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. <laughs> Lupain ng ginto't bulaklak. Oh, ganito yan. Ulitin natin. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak.
Lupain ng
Pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay na.
pag-ibig nag-alay ng danat nila.
<laughs>
<laughs> Parang ganyan eh.
Nalito. Makinig ka muna, okay. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. Pag-ibig sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag, at sa kanyang yuni at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, <laughs> Ayan, pasensya na po kayo at pinapractice lang po natin si Maylin para din mapamiliarize siya doon sa assignment niya.
Dayuhan ang halina. <laughs>
Ayan, hindi po maganda yung boses ko.
Ibon mang malaya.
Unang-una, malat na rin dahil maghapon nang nagtataktak tayo sa school. <laughs> At yan, at mega shoutout din po pala kay Miss Mary Joy po ng Bicol, yung namit po namin sa simbahan. Ingat ka dyan sa iyong work, kung saan ka man nandoon. At ganun din po kay Ma'am Josie po, yung namit namin doon sa Biñan, Laguna. Thank you, ma'am, sa suporta nyo.
Minumutya, puga ng luha ko't salita.
At siya daw po ay laging nanonood dito sa Tres Marias at sa kay Tito Herns. At shout out din kay Ate Edna's Pasalubong.
Apigan
Ayan, yung mga pasalubong ninyo dyan po sa Biñan mabibili. At mga pinipig, no?
Ito nga. Ang bayan.
Ayan, marami po at iba't iba pang mga
Kanta mo.
ang bayan kong Pilipinas,
pasalubong, mga kakanin. At shout out din po at hello din po kay Ma'am Henrietta dyan po sa Australia.
lupain ng
Ayan, si Ma'am Henrietta yung maganda ang boses. <laughs> Lagi ko kayong pinapanood, ma'am. At thank you din po kay Tita Faye Kuliman at kay Ma'am Telma po, ang mga sponsor po ni Maylin at ni Ninita.
sa kanyang palad, nag-alay ng ganda at sa kanyang
Ayan, sa mga nanonood po, don't skip ads, no? Please lang po.
dayuhan.
Maraming maraming salamat po and God bless us all.
Bayan kong binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man malayang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko't dalita, aking adhika, makita kang sakdal laya. Oh, yun, yun. Ako.